Pasyal kami man kano ditoy asin. Asin, asin suka. <laughs> Madama ti program da idiay ngato ta paabangan kano idiay ngato. Ti pangkasar. <laughs> Haan nga pangkasar, pang-party. Diay, oh. Mayat met ti view da idiay ngato.
Pag kami man ag-gate crash, parang madama makan, masarap kami agluto.
<laughs> Ganda pala dito.
Close on Saturday. Sabi naman. Oo nga, no? Sunday, pwede.
Hindi ba pwedeng sumilong?
10 a.m. to 7 p.m. So, bukas siya.
Ay, di kami pwede kasi sarado bukas.
8 a.m. to 4 p.m.
Ayun ang oras. Sinong gustong mamasyal dito, ganito ang oras at saka araw.
Ayun yung number.
So, bukas.
Bukas na lang.
Maganda dyan.
Ano, pasok ba tayo doon makikain? Ha? Ano yun, mangga?
Taga dyan sila sa kanila.
Ano, adda ti bayad na, senyor? Kunak adda ti bayad na. Ay, Um-a ti nagan na. Ay, mamasyal sana kami sa Um-a.
Ah, meron silang kapehan sa loob?
Restaurant. Welcome Sunggot.
Ah, may kainan din. Para Kung yung mga mamamasyal.
Okay.
Tourism nga naman kasi.
Ah, Benguet Tourism Um A. Kaya pala. Kaya lang sarado, kaya bukas na.
Sa ano sana?
Babalik kami.
Yung kumalapit lang sana yung right park pag ganitong oras pwedeng mamasyal eh.
Doon yung may program. Hindi makapal ang mukha namin kaya hindi kami tutuloy. <laughs>
<laughs> Hindi kaya. Dapat ganyan talaga. Kapag ano.